Oh sih. He Let's go. Let's go. Let's go! Yeah! Woo! Woo! <laughs> <laughs> pong landslide. Ah! Diyan ka baba! oh mo! Muntik na ako matakot! mo! Oo'y mo! Ah! Diyan! Ba't ka Relax! Relax na, relax! saya-saya na so so mo! May senyor, kaihinas! Ay! Ah, oh my God! Talisay, bata! Yay! Gateway to the, Al Volcano. Awo, awo, awo. na kay mama. Bye bye. Bye bye. Salamat. Salamat sa lahat. Bye bye.